Biyernes na naman, kaibigan. Excited na akong muling marinig ang iyong inspirational and motivational talk. Ano ba ang mapapakinggan namin ngayon? Take it away.
Magandang araw sa iyo, kaibigan. Kumusta ka? Kumusta rin kayo ang ating mga masugid na taga-subaybay? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako'y excited na ibahagi sa inyo ang isang makapangyarihang kasabihan mula kay Theodore Roosevelt. Do what you can with what you have where you are. O sa simpleng Tagalog, gawin mo kung ano ang kaya mo gamit ang meron ka kung nasaan ka man. Mukhang simple, pero puno ng inspirasyon. Ito ang klase ng mindset na kayang baguhin ang buhay natin. Kaya't samahan niyo ako sa ilang minutong paglalakbay na punong-puno ng pag-asa, saya, at positibong pananaw. Alam mo ba, madalas tayong natitigilan dahil pakiramdam natin ay kulang tayo. Kulang sa pera, kulang sa talento, kulang sa oportunidad. Pero ang totoo, hindi natin kailangang hintayin ang perfect moment bago tayo kumilos. Minsan, kung ano ang nasa harapan natin ngayon, iyon na mismo ang pagkakataon natin para magsimula. Halimbawa, gusto mong magnegosyo, hindi mo kailangang may milyon-milyon agad. Simulan mo sa maliit, kahit online selling lang muna. Gusto mong maging malusog, hindi mo kailangang mag-gym agad. Maglakad-lakad ka lang muna araw-araw. Gusto mong matuto ng bagong skill? Hindi mo kailangang mag-aral sa mamahaling eskwelahan. Ang daming libreng tutorial sa YouTube. Ang mahalaga ay gawin mo kung ano ang kaya mo, gamit ang meron ka ngayon, kung nasaan ka man sa buhay mo. Naalala ko si Nick Vujicic, isang motivational speaker na ipinanganak na walang kamay at paa. Kung iisipin, ang daming limitasyon sa buhay niya. Pero imbes na magpatalo, ginamit niya kung ano ang meron siya, isang matibay na pananampalataya, matibay na loob, at isang bibig na kayang magbigay ng inspirasyon. Ngayon, libo-libong tao sa buong mundo ang nabago ang buhay dahil sa kanya. Ganon din tayo. Hindi natin kailangang maging perfect para magsimula. Ang kailangan lang natin ay gawin ang kaya natin ngayon. Ngayon, kaibigan, itanong mo ito sa sarili mo. Ano ang kaya mong gawin ngayon upang mapabuti ang buhay mo? Ano ang isang simpleng hakbang na pwede mong simulan gamit ang meron ka? Ano ang isang bagay na matagal mo nang gustong gawin pero hindi mo pa nasisimulan dahil naghihintay ka ng tamang pagkakataon? Sabi nga nila, the best time to start was yesterday. The next best time is today. Kaibigan, Hindi natin kailangang hintayin ang perpektong sitwasyon. Magsimula tayo ngayon. Kahit maliit na hakbang lang, basta patuloy nating ginagawa. At bago tayo magtapos, samahan mo ako sa isang maikling panalangin. Panginoon, maraming salamat sa araw na ito. Salamat sa lakas na ibinigay mo sa amin upang gawin ang kaya namin gawin. Turuan mo kaming makita ang mga biyayang nasa harapan namin at gamitin ito ng may kasipagan at pananampalataya. Gabayan mo kami sa aming paglalakbay, anuman ang aming kakulangan, anuman ang aming kinakaharap. Naniniwala kaming sapat na ang kung anong meron kami upang makapagsimula. Amen. Maraming salamat, kaibigan. Tandaan, huwag kang maghintay. Gawin mo na ngayon ang kaya mong gawin. Hanggang sa susunod nating kwentuhan.
Maraming maraming salamat. Isa na namang napakagandang inspirasyon ang naibahagi mo sa amin. Hanggang sa susunod, ingat lagi.
Maraming salamat din, kakwentuhan. Napakasarap marinig na nagugustuhan mo ang mga inspirasyon na ibinabahagi natin. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, lagi akong nandito para samahan kang maghanap ng liwanag at pag-asa sa bawat aral ng buhay. Ingat ka rin palagi.